Sorry lang kayo, kaya ko gaso basta ingon ani relax ra kayo ko. Payong lang ko ba? Sa di pa na ako tubago, nahibulong ko.
Kunti lang po ang oras natin, sir. Ah, sagutin lang po yung katanungan po.
Ano, sige lagi, mo lagi sige, sige lamang. Dili, muhana ko gamuhat ko komentaryo kay doon ako dili mao bitaw na nga mopahayag ko.
Yung tanong lang po ang sasagutin po. Hindi po magpapahayag, sir. Tata- sagot lang po ang tanong.
Dili kay kana god wala wala didto ano pa?
Paglilinaw po, sagutin lang po.
Wala mag-ingon didto nga dunay cross examination.
Paglilinaw po, paglilinaw,
Moderator, time ko to.
Okay.
paglilinaw. Ta-
Seven minutes time ko to.
Okay.
time niya po, sagutin niyo lang po.
Okay.
Time pakadali,
Sagutin lang, meron bang isang
Okay.
gitawag ka na siya nga
talata?
Okay.
gitawag ka na siya nga replenish.
Sagutin niyo lang po. Apo, sagutin niyo lang po yung tanong.
Ah.
Replenish gani, it means nga tubagon nimo
Ay, oh. Oh, di.
Yes.
imo sang ipahayag.
Oo.
Okay.
So, sa di pa kuloy mo tubag ana, naibulong ko na ako lang yung palihog ka mo, no? Di ba nagsulti ang duha ka moderator nga walang palakpakan, walang hiyawan, walang sulti, pero karon nakita na ko.
Sir, out of topic po kayo. Ta- Sabi ko, sagutin ko po.
Oh, okay. Dili ba gusto lagi na ako nga kung dili na mausap na. Okay.
Yung tanong po, ah, ma- maubos yung oras natin, sir.
Ang pangutana, uh, sige lang. Ang pangutana ingon, mayroon bang talata sa Bibilia na uh, pulong sa Dios?
Sagutin niyo lang.
Ang Bibilia ay pulong sa Dios.
Opo.
Walang mabasa diretsa na talata na sinasabing ang Bibilia ay pulong ng Dios.
Thank you po. Time is up.
Okay, okay na. Wala.
Time is up.
Okay. <clears throat> Oh, ini.
Ang susunod po na magbibigay po ng pahayag ay thirty minutes din po. Sa ikalawang uh, ano po, tindigan ay si Ustaz Ahmad Fazlon. Unang tindig ko po, uh, thirty minutes para sa ay ikalawang panig.
Kala Rabbi rasli sadri wa yasir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu ladim. Ang paksa na aming pong pinag-usapan na Ginoong Corsino Lisa na aming pinagpirmahan, uh, patutunayan na ang Biblia ay salita ng Diyos. Isa lamang ang tanong ko, sapagkat sa aming banal na Quran, pick up siya ng pick up kanya ng Quran eh, paulit-ulit binabanggit na ang Quran ay salita ng Diyos. Ang salitang Quran, mismong ang aklat ay binanggit, Quran, pinatutuhanan ng Quran. Sa loob niya, binabanggit na ang Quran ay salita ng Diyos. Ang isa lang naman ang tanong ko, napakasimple lang po mga minamahal ko mga kagaya, mga Surigayan yun eh. Simpleng-simple lang. Sinabi ba ng Diyos na tatawagin na ang kanyang salita na Bibilia? Ganun lang kasimple yun eh. Kung merong isang talata sa Bibilia na mababasa na sinabi ng Diyos, ang Bibilia, ang aking salita ay Bibilia na ipinahayag sa inyo. Ngunit wala po eh. Oh. Ibig sabihin, bakit tinatanggap ninyo na ang Bibilia ay salita ng Diyos? So saan ang galing yung salitang Bibilia? Ibig sabihin pala ito'y imbento lamang. Hindi ang Diyos ang nagsabi. Sarili lamang gawa-gawa.
Samantalang ang Quran, binanggit mimo, mismo. Ha, Tanzilul Quran, walakikul hakim, sabi ng Allah. Ang Quran ay kapahayagan na pinahayag ko sa inyo. So malinaw, ang aking salita ay Quran, sabi ng Diyos. Malinaw. Yun lang naman tinatanong ko eh. Pag meron nakitang gano'ng isang talata na sinabi ng Diyos, ang aking salita ay Biblia. Eh wala po inamin eh. O ibig sabihin, diyan pa lamang sa unang tanong, lagapak na ang aking katunggali. Unang tanong pa lang yan. Wala nang binatbat.
Wala lay personal attack. Mao na atong gisabutan ganina.
Kasama yan. Gusto mo, sumama ka pa. Sali ka pa. Kasama yan. Dahil nandaya kayo.
Ang buot nimo pasabot, papilon ko ninyo sa inyong debate. Tagalog po, Tagalog po. Ang ibig mo sabihin, sasama ko sa debate?
Sumama ka. Sali ka.
Sige, ako ang magtanong mamaya.
Magtanong ka na.
Ako ang magtanong mamaya.
Magtanong ka na nga.
Basta binigyan ako ha, binigyan ako ng karapatan.
Welcome!
Ako ang magtanong mamaya.
Magsama ka pa ng marami.
Okay, patuloy-tuloy sa explanation mo.
Kami pong mga Muslim, para malaman ng ating mga kababayan, binanggit mismo yung mga talata kanina. In fact, sa akin yung mga talatang yun eh. Ngunit nakakatuwa, pinatotohanan ng aking katunggali ang talata.